Kapag hindi ka nagpapakatino bilang ulo ng pamilya mo, pinapatay mo ang pamilya mo. Ikaw ang haligi ng tahanan bago magkaroon ng pinto, ng bintana, bago bumuo ng pangarap ang misis mo, bago mangarap ang mga anak mo, ikaw muna. Sa'yo sila magtatayo ng pangarap nila. Paano sila mangangarap kung hindi ka tumutupad sa iyong obligasyon? Don't get it wrong. Kahit wala ka, kahit irresponsable ka, kakayanin nila. Pero wag mong iisipin, kaya talaga nila. Kinakaya lang nila sapagkat ayaw mong samahan sila. Pero wag mong iisipin na kahit isang sandali, hindi nila naisip, sana nandun ka. Eh kung yung patay nga, iniisip, sana nandito pa. Pero yung ikaw ay buhay. Wag mong isipin hindi ka nila hinahanap. Wag mong isipin na hindi nila sinasabi, sana nagpakatino ang aming ama.